What's up sa inyo mga idol?
Bonita captura, señores, bonita captura.
For today's video ay gagawa ko ng reaction video tong mga huli nila idol.
Captura, señores.
Ayan, nakita nyo naman oh, kalalaki ng huli nila idol guys. Grabe, saan kayang lugar to? Ayan oh. Kalalaki ng huli nila idol.
Captura, señores.
So ayun, nakahuli sila ng ano.
Es una fragancia.
Yan, ang pain nila nga pala dito ay bulate. Kakaibang pain to guys. Yan ako nakakita ng ganito. Bulate yung pain nila sa kitang. So yun, bulating malalaki. Ito nga, nakahuli na sila. First catch. Bambangin agad.
Amativo, señores, con la pesca de pargo.
Yan, bambangin nga nadali guys. Tindi ng isda dito sa kanilang lugar oh. Araw pa yan, araw. Nangingitang sila ng araw. Bulate ang pain nila mga idol. So ito, ang galing nung kanilang kitang. Parang may ano, may boya na yun oh.
Pargo, señores.
Bawat isang kawil.
No le la playa.
Yung pinapalaro ni Kuya, malaki.
Buena captura. Buena captura.
Ayan guys. Ang lalaki ng isda sa kanilang lugar. Ano kayang isda yan? Ano, nalaban eh. Oh. Wow, pargo. Pargo mga idol. Pargo yung pinapalaro ni Kuyang isda. Iyon. Dali. Pargo nga. Grabe yung isda sa kanila. Ang lalaki. Meron din palang ganyang palakaya sa kanilang lugar. Kitang. Kaya lang sa araw lang sila nangingitang. Tapos pain nila yung bulate. Yun oh. Pargo. Oh, may huli rin silang kanduli oh. Kakaiba yung kanduli sa kanila oh.
Amativo, señores.
Tapos alakaak.
Pesca.
Yun. Talakitok.
Amativo para la pesca artesanal.
Galing.
Pesca la pesca, señores, pesca.
Yun. Alakaak naman ang huli oh.
Y nada más.
Ang laking alakaak niyan.
Ponele pie.
Oh. Basic. Basic ang panghuli ng isda. Yun oh, pinapalaro na naman ng kuya. Mukhang malaki yata. Yan oh. Yun. Alakaak again. Ang laking alakaak niyan.
Amativo, señores.
Laki oh.
Fina.
Mga 3 kiluhan yun.
Captura, señores, captura.
Ito na naman.
Captura.
Galing nung lagay ng kitang nila ano. Yung galon.
Prepara.
Biniak na galon. Yan, pinapalaro na naman si kuya oh. Mukhang malaki na naman oh.
Sorry.
Agarramos esto acá. ¿Dónde te agarró? Por la altura, señores, captura.
Yun. Oh. Pampano. Pampano huli nila mga idol. Ang laki oh, pampano. Yun, meron na naman. Ah, grabe isda.
La raya que tiene.
Ayan. Ano kaya yan?
El rugate.
Oh, laki.
No le dé, propela ya.
Ang laki, ang laki. Ang laki mga idol. No. Nalaban, nalaban. Nalaban ang kanilang ano, huli. Ayan oh. Oh.
Captura, señores, captura.
Wala. Arya, arya, arya. Arya. Malaki. Nalaban sa tao. Yan, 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 yan guys.
Tenemos captura.
Pinapalaro na ni Kuya. Mukhang malaki. Oh, nahihirapan si Kuya magpalaro eh. Oh. Wala silang dala salok. Di yata uso sa kanila salok.
Una de rugate, señores.
Yan oh.
Bonito ejemplar.
Oh. Yun. Ang laki nun. Nalaban eh.
No cansa aquí.
Nalaban sa tao.
Bonita captura, señores.
Ano kung isda kaya yun?
Captura.
Wala kasi silang dalang salok eh. Mukhang malaki yata yung humigit na yun ah. Yun. Laki. La.
Captura, señores.
Yun. Tilapiyang dagat. Tawagin dito.
Una bonita captura, señores. Bonita captura.
Tilapiyang dagat yung nahuli ni Kuya. Oh.
Captura de verrugate, señores.
Yan oh. Yun. Ang laki. Grabe. Tindi ng huli nila. Oh. Isang area lang. Mabisang pain pala yung bulate mga idol. Sunod nga eh, yan ang ipapain ko. Bulate.